Sikat ang Ginebra dahil kay Mark Caguioa.
Sikat ang Ginebra dahil magagaling ang players at coach nito.
Sikat ang Ginebra dahil ito ang team ng tropa ko.
Never say die!
Sikat ang Ginebra dahil ang popogi ng mga players nila. Sikat ang Ginebra dahil paborito sila ng asawa ko.
Sikat ang Ginebra mula nung bata pa ako. Ginebra na ako. Idol ko si Jawo.
Pagkatapos ng Crispa at Toyota, ang Ginebra na yata ang maituturing na pinakasikat na team ng P B A.
Ginebra! Ginebra!
At bagamat maraming pangalan ang pinagdaanan ng team mula nineteen seventy-nine bago opisyal na tawaging Barangay Ginebra noong nineteen ninety-nine, nananatili pa rin ang Never Say Die spirit ng grupo mula noon hanggang ngayon.
Ginebra! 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 Ginebra!
Bakit nga ba patok ang Ginebra sa mga basketball fans? Unang-una ay ang dala ng ayaw patalong karakter ng koponan o yung Never Say Die na siyang itinanim sa puso ng mga manlalaro at fans ng natatanging living legend ng Philippine basketball na si Robert Sonny Jaworski.
Kahit anong advantage, kahit gaano kalamang yung kalaban, kahit na anong sitwasyon, naniniwala palagi si Jawo nun na hindi, kaya natin tong ipanalo. Wala siyang, wala siyang larong nilaro na iniisip niya na dehado kami.
Ilang players pa ang sumunod na nagtayo ng bandera ng Ginebra pagkatapos ni Jawo. Andyan sina Bal David at Marlou Aquino na kapwa naging crowd favorites din. At ngayon, naipasa na ang responsibilidad na mamuno sa barangay sa twenty twelve M V P na si Mark Spark Caguioa.
It's always uh, flattering and, and humbling na sinasabi nila sa akin yun. I play for for the fans din. You know, same thing as uh, Coach Joe, uh, Joe.
Patayan din yan maglaro eh. Especially pag napapanood mo siya sa practice. Pag napapanood mo sa practice, parang game din siya naglalaro.
Siyempre, di na mabubura sa isipan ng mga Ginebra diehards ang mga kapanapanabik na kampyonato na napagtagumpayan ng Ginebra, gaya ng nineteen eighty-six Open Conference, ang kauna-unahang title ng Ginebra sa franchise history at first championship din ni Jawo bilang playing coach. Ang nineteen eighty-eight All-Filipino Conference, ang nineteen ninety-one First Conference at ang nineteen ninety-seven Commissioner's Cup ang pagwawakas sa six-year drought ng Ginebra noong mga panahong iyon.
Yung mga teams nagkaroon ng mga memorable victories, ng mga impossible victories, you know, coming back from one three deficit sa finals to win. So, lalong na-enforce yung, yung position ng Ginebra sa pop culture natin because of those victories.
At panghuli, sikat ang Ginebra dahil sa napakaraming fans nito na may never say die attitude din.
The best ang Ginebra! Ginebra!
Ginebra! Ginebra!
It's a great feeling, syempre, uh, because uh, you know that every game, even sa tune-up game namin, practice game, all the way to the games in Araneta, the support from the fans is amazing.
Ang mga fans ng Ginebra are the loudest and most passionate fans sa basketball. Tapos, hindi sila yung tipong mga bandwagon fans. Ito yung mga fans na noon pa, Ginebra na.
Hanggat may mga manlalaro ang Ginebra na palaging palaban at may puso kung maglaro, hanggat may mga solid at diehard fans na sumisigaw ng Ginebra, hanggat may isang Big J na nananatiling tanglaw ng grupo, mananatili sikat ang Barangay Ginebra.